Namatay sa serbisyo ang asawa ng babae. Umiyak siya, tumawa, at binilang ang pera. May isang lalaking nakakita sa kanya habang tinatanggap ang malaking halaga. Tinanong siya kung bakit. Agad namang sinabi ng kanyang kasama, kapag pinatay ka ng mga kriminal, may makukuhang benepisyo sa pagkamatay. Sa mismong oras na iyon, dinukot ang anak ng alkalde. May mga baril ang mga kidnapper. Natakot ang lahat na mamatay kaya umatras sila. Isang lalaki ang humakbang paabante. Lumapit siya sa isang kidnapper at sinabing barilin siya. Binaril siya ng kidnapper pero ang tinamaan ay isang pulis na nasa likuran niya. Natakot na ang kidnapper na muling bumaril, kaya't pinaaresto ng lalaki ang kidnapper. Pumasok siya sa isang gusali kung saan hawak ng isang kidnapper ang anak ng alkalde. Lumabas siya mula sa kanyang pinagtataguan, kinuha ang bote at uminom ng alak. Nainsulto ang kidnapper. Akala niya ay minamaliit siya ng lalaki. Hinubad ng lalaki ang kanyang damit. May target na iginuhit sa kanyang dibdib. Sinabi niyang barilin siya. Kinabahan ng kidnapper. Nahulog ang baril nito. Pinulot ito ng lalaki at ibinalik sa kanya. Ngunit alam ng kidnapper na mabigat na krimen ang pumatay ng pulis, kaya't hindi siya naglakas loob. Humingi ng alak ang kidnapper. Makalipas ang isang oras, parehong lasing na silang dalawa. Madaling naaresto ng pulis ang kidnapper. Na-promote ang lalaki. Kalaunan, hinabol nila ng pulis ang isang babaeng mamamatay tao. Kumuha siya ng itak na nakasaksak sa pader at inihagis iyon sa babae. Sinabi niyang saksakin siya. Inihagis ng babae ang itak, umikot ito sa ulo niya at bumalik sa kanya. Tumama ito sa sarili niyang ulo. Muli na namang na-promote ang lalaki. Hinahanap niya ang pinakamagaling na sniper ng sindikato at pinuntahan ito sa bahay. Tinutukan siya ng baril ng sniper at ilang ulit siyang binaril pero hindi siya tinamaan. May Parkinson's disease ang sniper. Inalok siya ng pera para umalis pero tumanggi siya. Nagalit ang sniper, muli siyang tinutukan at isang putok ang narinig. Bumagsak sa sahig ang sniper. Binaril siya ng asawa niya sa likod. Hindi na nito matiis ang karahasan ng asawa. Na-promote muli ang lalaki. Ininspeksyon niya ang isang bodega para sa mga ilegal na produkto at doon niya nakita ang leader ng sindikato. Binuksan ng lalaki ang kanyang Amerikana. Puno ito ng bomba. Tumakbo ang leader sa takot. Naglaban sila sa bodega. Sunod-sunod ang pagsabog. Nagsindi sila ng sigarilyo sa gitna ng mausok na gusali at nagsimulang mag-hallucinate. Naghawakan sila ng kamay at sumayaw. Pagkaraan, unang nagising ang lalaki. Ipinatong niya ang isang bomba sa pantalon ng leader ng sindikato. Sumabog ito kalaunan. Nakita pa niya ang mas maraming bomba sa bodega. Sinindihan niya ang mitsa para magkunwaring namatay. Sumabog ang buong bodega. Isang libing ang inihanda para sa kanya at ibinigay ang benepisyo sa pagkamatay sa kanyang kasintahan. Pero hindi talaga siya patay. Nakakita siya ng sigarilyo sa bodega. Sigarilyong tanging hepe ng pulis ang may ganon. Kaya ang hepe ang totoong pinuno ng sindikato. Tinali ng lalaki ang mga bomba sa sarili. Gusto niyang piliting umamin ang hepe ng pulisya.